Mga kwentong nakakatakot, mga lihim at kababalaghan. Si Miko ay lumipat sa isang lumang bahay na nakuha niya sa murang halaga. Napansin niya ang kakaibang ingay na nagmumula sa ilalim ng sahig, kaluskos, mahihinang bulong, at minsan ay tila iyak ng bata. Isang araw, habang nililinis niya ang sahig, aksidente niyang natuklasan ang isang pintuan sa ilalim ng carpet. Ang pintuang iyon ay may kakaibang amoy, parang nabubulok. Kinuha niya ang flashlight at binuksan ang pintuan. Dahan-dahan siyang bumaba sa isang masikip na hagdanan na parang hindi na ginagamit ng mahabang panahon. Sa ilalim, naroon ang isang maliit na silid na puno ng mga larawan ng mga bata na tila gutay-gutay. Sa gitna ng silid, may isang kahon na tinakpan ng basahan. Nang alisin niya ito, natagpuan niya ang mga kalansay ng maliliit na bata. Biglang pumatay ang flashlight niya at narinig niya ang mahihinang yabag sa kanyang likuran. Isang bata, duguan ang mukha, ang nakatayo roon, nakatitig sa kanya. "Bakit mo binuksan ang pintuan namin?" tanong nito, habang ang mga larawan sa paligid ay gumalaw at ang mga boses ng bata ay nagsimulang sumigaw. Hindi na nakita si Miko mula noon, ngunit gabi-gabi, naririnig ng mga bagong may-ari ang mga yabag mula sa ilalim ng bahay. Ang pintong hindi pwedeng buksan, si Lando ay nagtatrabaho bilang isang janitor sa isang abandonadong gusali. Sabi ng iba, dating ospital ito na isinara matapos ang sunog. Sa ikaapat na palapag, may isang pinto na mahigpit na nakakandado at may karatulang, "Huwag buksan." Ngunit dahil sa matinding kuryosidad, binuksan ni Lando ang pinto gamit ang kanyang susi. Sa likod ng pinto, naroon ang isang malamig na kwarto, puno ng alikabok at sirang gamit. Sa gitna ng kwarto, may isang lumang hospital bed. Habang iniinspeksyon niya ito, narinig niyang may gumagalaw sa kama. Napalingon siya at nakita ang isang katawan na tila nababalot ng tela, nangingisay. Lumapit siya para tingnan ito, ngunit nang tanggalin niya ang tela, tumambad ang isang mukhang sunog na sunog, walang buhok, at nakangiti sa kanya. Biglang sumara ang pinto at narinig niya ang mga yabag ng maraming tao sa loob. Isang tinig ang narinig niya mula sa kanyang likuran, "Salamat sa pagbukas ngayon, hindi ka na makakalabas." Kinabukasan, natagpuan ang kwarto na bukas, ngunit wala na si Lando at sa pader ng silid, may mga marka ng kuko at dugo.
Ang batang walang mukha. Sa baryo ng San Andres, may kwento tungkol sa isang batang naglalakad sa lansangan tuwing hating gabi. Laging sinasabi ng matatanda na huwag maglalakad mag-isa sa kalsada kapag may nakita kang bata, lalo na kung hindi nito ipinapakita ang mukha. Isang gabi, napilitan si Enzo na umuwi ng hating gabi dahil sa trabaho. Sa madilim na kalsada, nakita niya ang isang bata na nakatayo sa gitna ng daan, nakatalikod. "Bata, anong ginagawa mo rito? Nasaan ang magulang mo?" tanong niya. Hindi sumagot ang bata. Lumapit siya para silipin ito, ngunit bigla itong tumalikod. Walang mukha ang bata kundi isang makinis, maputlang balat na parang kandila. Biglang kumapit ang malamig nitong kamay sa braso ni Enzo at naramdaman niya ang pagkabanat ng kanyang balat. Sa kanyang huling hininga, narinig niya ang boses ng bata, "Magiging katulad kita." Wala na ring mukha. Ang mukha sa salamin. Sa isang paupahang bahay sa probinsya, nakakuha ng murang kwarto si Trina. Sa loob ng kanyang silid, tanging ang luma at basag-basag na salamin sa dingding ang hindi maalis dahil nakapirmi ito sa pader. Sa unang gabi niya, napansin niyang parang may aninong dumadaan sa likod ng salamin kahit siya lang naman ang naroon. Kinabukasan, tinanong niya ang caretaker tungkol dito. "Huwag mong titigan ng matagal ang salamin na iyan. May kwento ang mga naunang nangupahan. Lahat sila, nagising sa gitna ng gabi at nakita ang sarili nilang refleksyon pero nakangiti kahit hindi sila gumagalaw." Hindi naniwala si Trina, ngunit sa sumunod na gabi, nagising siya ng 3:00. Agad na tumingin ang mata niya sa salamin at nanlaki ito sa takot. Ang kanyang refleksyon ay nakangiti, ngunit hindi sumusunod sa kanyang galaw. Nang lumapit siya, nakita niya ang refleksyon na humakbang papalapit sa kanya sa loob ng salamin, hawak ang liig nito, tila papalabas. Pagkatapos ng gabing iyon, natagpuan si Trina sa sahig, ngunit nakapako ang mukha niya sa isang ngiting puno ng takot. Sa baryo ng San Lucas, laging naririnig ang kwento tungkol sa nilalang sa dilim. Hindi ito alingawngaw ng hangin, kundi isang nilalang na tila bangungot ng kalikasan. Si Rico, isang binata, ang naglakas loob na hanapin ito isang gabi. Habang naglalakad siya sa kakahuyan, napansin niyang tumitigil ang huni ng mga kuliglig. Sa kalagitnaan ng katahimikan, narinig niya ang mahinang pagtawag, "Rico." Hindi niya kilala ang boses, ngunit tila mula ito sa malalim na bahagi ng gubat. Sa kabila ng takot, sinundan niya ito. Sa bawat hakbang, nararamdaman niyang tila may sumusunod sa kanya. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang mataas na figura, mahaba ang braso at walang mukha. Napako si Rico sa kinatatayuan. Nang magsimula itong gumalaw patungo sa kanya, tila naging bato ang kanyang mga paa.
Pagkalipas ng ilang linggo, natagpuan ang kanyang katawan sa gubat. Ang mukha niya ay nabura na at tanging ang isang mensahe sa lupa ang naiwan, sumunod sa liwanag at ikaw ay mawawala sa dilim. Si Lila, isang nurse, ang na-assign sa night shift sa isang lumang ospital. Sa ika-3 ng madaling araw, napansin niya ang isang babaeng pasyente na naglalakad sa hallway. May suot itong puting hospital gown at duguan ang bahagi ng likod nito. "Miss, bawal po kayong gumala sa gabi. Ano pong kwarto niyo?" tanong ni Lila. Tumigil ang babae at tumalikod ng dahan-dahan. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, nakita niyang wala itong mukha, kundi isang itim na hukay na parang sinisipsip ang kanyang kaluluwa. Pagdating ng umaga, ikinuwento ni Lila ang nakita sa isang matandang janitor. Napakunot ang noo nito at sinabing, "Hindi na po yata bago yan, nurse. Ilang dekada na ang nakalipas, may pasyenteng tumalon mula sa bintana dahil sa takot sa isang bagay. Simula noon, hindi na siya lumisan." Napalingon si Lila sa bintana ng hallway. Naroon ang babae, nakatingin sa kanya, tila nag-aabang. Si Marco ay nagbakasyon sa probinsya ng kanilang pamilya. Sa lumang bahay, napansin niyang laging may kaluskos tuwing hating gabi. Isang gabi, may narinig siyang mga yabag na tila papalapit sa kanyang kwarto. Binuksan niya ang pinto ngunit walang tao. Nang tumalikod siya, narinig niya muli ang mga yabag, ngunit ngayon ay nasa loob na ng kanyang kwarto. Sinundan niya ang tunog hanggang sa ilalim ng kama. Dahan-dahan niyang sinilip ito at nakita niya ang isang pares ng paa na tila puwersahang nakaipit sa ilalim. Napansin niyang duguan ang mga paa at may mga kuko ito na mahahaba. Biglang gumalaw ang mga paa at dahan-dahang umahon. Nang tumayo ito, nakita niyang wala itong ulo, ngunit ang katawan ay nakatingin diretso sa kanya. Tumakbo si Marco palabas ng bahay, ngunit nang sumilip siya muli sa bintana, naroon ang nilalang, nasa likod ng pinto ng kanyang kwarto, nakaturo sa kanya. Sa isang lumang apartment sa Maynila, lumipat si Aling Marta, isang balo, kasama ang kanyang apo na si Ella. Isang gabi, habang natutulog si Ella sa maliit na kwarto, narinig ni Aling Marta ang mahinang kaluskos mula sa bintana. Sinilip niya ito, pero wala siyang nakita. Kinabukasan, nagreklamo si Ella na may babae raw na sumisilip sa bintana niya tuwing gabi. "Lola, nasa likod ng kurtina siya. Parang galit siya, pero hindi gumagalaw ang mukha niya." Nagpasya si Aling Marta na hintayin ang babae kinagabihan. Tahimik siyang nag-abang. Nang mapansin niyang gumalaw ang kurtina, dali-dali niyang binuksan ito. Walang tao. Ngunit nang silipin niya ang salamin ng bintana, nakita niya ang isang mukha sa likod ng kanyang refleksyon, maputla, duguan at walang mata. Biglang bumukas ang ilaw sa kwarto ni Ella, at nakita niyang nasa kama na ng bata ang babaeng iyon, yakap-yakap ang apo niya habang nakangiti.
Si Roll ay isang jeepney driver na mahilig mag-overtime tuwing gabi. Sa kalaliman ng gabi, sa huling biyahe niya, huminto siya sa isang madilim na kanto para sa isang pasahero. Isang babae ang sumakay, nakasuot ng puting bestida, ngunit tila sobrang lamig ng paligid nang pumasok ito. Tahimik ang babae habang nakaupo sa dulo ng jeep. Hindi ito bumaba kahit nakailang kanto na si Roll. Dahan-dahang tumingin ang babae at nakita niyang duguan ang buong mukha nito, warak ang labi, at tila binuksan ang tiyan nito. "Hindi mo ba ako naaalala?" tanong ng babae. Nagsimula nang tumulo ang pawis ni Roll. Noon niya naalala ang aksidenteng naganap sa daan ilang taon na ang nakalipas, isang babaeng tumatawid ang nasagasaan niya sa dilim. Tumatakbo siya sa takot hanggang hindi na niya naramdaman ang jeep. Napansin niyang siya pala ang hinahatak ng babae papunta sa madilim na eskinita.